Alam, cute-cute mo naman. Mm.
Ay, ay, ay. Eh, ito yung dalawang kamay.
Ah.
Ayan.
Sorry.
Nakapikit niyan.
Ha?
Ay, nak- ayan na, ayan, okay na, okay na.
Ayan. Okay na? Okay na?
Oo, pula talaga.
Mm-mm.
Yan.
Ayan o.
Dandahan lang, dapat dandahan lang.
Ay, gentle ba?
Mami! Asan na ba yun?
Ano ba yun? May ginagawa pa ako eh.
Tagal mo naman, hinihintay kita eh.
O, ano ba yung gagawin ko?
Eh, paliguan mo naman ako.
Ikaw?
Oo.
Ayan. Sige na nga.
Sige na, paliguan mo naman ako.
Mm. Ang cute-cute mo naman.
Paano naging cute yan? Pabigat yan. Cute ba?
Ano?
Eh, sa likod, sa likod yan.
Mm-mm. Sa likod?
Oo, sa likod.
Wait lang.
Yan.
Oh. Ayan, okay lang?
Yan. Oo, masarap. Ay, malamig. Ah, sobrang lamig.
Ang cute!
Aray. Ay, oo nga, lamig nga.
Sarap-sarap mo naman paliguan! Taas kilikili, taas kilikili!
Ang sarap pa talaga no, sa pakiramdam pag pinapaliguan, no?
Yan!
Ng magandang...
Oo!
Basta maganda talaga.
Ang cute-cute mo naman!
Dito pa, dito pa, sarap pa.
Oh! <laughs> Cute-cute mo! Sarap-sarap mo naman paliguan!
Oo, yan, ayan, dito pa sa kamay, sa kamay.
Sa kamay.
Oo, yan, yan, yan.
Ayan o.
Dandahan lang, dapat dandahan lang.
Ay, gentle ba?
Oo, dapat gentle lang. Yan, ayan.
Ah, okay. Ayan.
Huwag yung pa bigla-bigla.
Ah, sorry.
Tapos, binibigla mo kasi.
Sorry. Sorry. Ayan, okay lang?
Oo, okay lang.
Taas, taas, taas. Ulo.
Taas, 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 taas.
Yan. Oh, kabila, kabila.
Kabila.
Ikot, ikot.
Eh, pag kabila, di ko makikita. Ay, hindi, ano.
Ha?
Di ko makita yung likod ko.
Ah, ayan. Okay? Harap, harap, harap.
Mm, mm, harap.
Wow, ang cute-cute mo naman. Mm. Alam, ang cute-cute mo naman. O, pikit. Yan.
Nakapikit niyan.
Ha?
Ay, nakapikit dalawa na.
Yan.
Oh.
Okay?
Okay na ako. Mm.
Okay. Dapat maraming bula.
Dapat, dapat kailangan maraming bula talaga. Yung bumubula talaga.
Mm-mm. Ayan o. Oh, di ba?
Oo, bumubula na nga eh.
Oh. Taas, taas, taas. Kabila.
Nahihirapan ka ba? Hindi ba nahihirapan?
Hindi, hindi, hindi. Okay lang.
Ako, okay na sa akin. Ito na.
Kahit ano, ano.
Wala, wala.
Yung?
Wala, wala akong sinabi.
Ah? Oh, yuko, yuko, yuko.
Ay, paliguan mo na ako.
Yan.
Nakayok, nakayoko na ako.
Oh, banlaw na tayo.
Banlawan mo na. Oh, banlawan mo na. Oh.
Oh.
Sige, sige, pwede, pwede, pwede bang gano'n?
Ano?
Nakahiga ako ba habang binabanlawan mo?
Oh, sige, sige. Mm. Ayan. Yan yun? Ganyan ka ba?
Oo. Oo, ganyan lang. Mm.
Hmm. Yung mukha mo.
Ay, ang mukha ko, ang mukha ko.
Mukha mo, yung mukha mo.
Ay, ah.
Pikit, pikit, pikit. Pikit. Pikit, pumikit ka. Pikit! Yan. Kabila, kabila. May mga sabon pa. May bula pa yun. Oh.
Oh, may mula pa, dami pa eh. Sa mukha pa, sa mukha, sa mukha.
Mm. Mukha?
Mukha.
Mm.
Oh.
Ayan, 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 ayan. Tabunan mo pa. Ayan, ayan, ayan.
Ayan, oo, oh, ayan, oh.
Oo, tabunan mo.
Dami ng bula, ah.
Yung bumubula. Ayan na, ayan. Madulas na nga eh. Yung madulas, ayan.
Oh. Mm.
Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ito yung dalawang kamay, ayan.
Oh. Okay.
Oo, yun. Oh, ito pa, ito pa. Oh.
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 Mm. Ayan. Okay na?
Ayan na, ayan, okay na, okay na.
Okay na?
Oo, ayan, ayan. Ayan, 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 ayan. Yung kamay, yung kamay ko, yung kamay.
Ay, ito pala.
Oo, ayan.
Oh. Ayan. Ano? Okay na?
Oo, oo, ayan na, ayan. Dumadulas na nga eh. Dumadulas yung sabon.
Oo nga eh.
Oo, oh,